Abay, pinapag-retiro na nga ng mga N B A fans itong ang N B A player na ito. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna nga si Kyle Anderson, ang bagong Warriors player, nang dahil meron niyang video clip na lumabas at mukhang ang tinitweak niya ang kanyang shooting form. Mas ini-improve niya mga idol para nga mas maging efficient siya at mas maging better three-point shooter. Panoorin natin mga idol ng saglit at ang kanyang pag-workout ng kanyang bagong shooting form. Well, mukhang todong nagsisipag na nga si Kyle Anderson ngayong off-season on working on his three-point shooting nang dahil sa Warriors na nga siya maglalaro, kilala sa N B A bilang ang three-point shooting team. And definitely kung mai-improve niya ang kanyang three-point shooting ay matutulungan niya ang Warriors. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng N B A player na pinagre-retiro na ng maraming N B A fans. At yan ay walang iba kung hindi si Isaiah Thomas. Well, lumabas ang report na ito, balita patungkol sa kanya na gusto niya pa nga daw kasi maglaro ng at least three more years in the N B A at naniniwala daw itong si I T na he can still perform at a high level. Sabi niya dito, I really want to just play two or three years and then focus on my kids. Yan daw ang kanyang ultimate goal. Just going to keep fighting until the end. Nasa edad nga daw siya na kayang-kaya niya pa rin na maglaro at a high level. At yan mga idol ang kanyang pahayag na talaga nga namang hindi sinang-ayunan ng maraming N B A fans. At ito ang ilan sa kanilang mga komento dyan. At halos isa nga lang mga idol, tingnan nyo itong kanilang mga nasabi. And well, hindi naman nakaila na for the last three to four years ay ito na ang sitwasyon ni Isaiah Thomas. Wala na ngang interesadong team sa kanya at kung meron man mga idol ay hindi nga siya sinasama sa kanilang rotation. Gaya na lamang nito ngang last season sa Phoenix Suns kung saan sinign siya. Pero six games lamang ang kanyang nilaro at nag-average siya ng one point three points per game. Kaya nga sa nakikita ng maraming N B A fans ay tapos na daw itong si Isaiah Thomas. I-give up na daw ang kanyang dream na makapaglaro pa in the N B A at a high level. At gaya nga ng kanilang komento, he needs to let it go. Kumbaga, magretiro na itong si Isaiah Thomas or maybe mag-try nga daw siya outside the N B A at sigurado maraming team ang gustong kukuha nga sa kanya gaya ng ginagawa ng mga N B A player ngayon gaya nila Pat Bev. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.